Yung bayad doon na.
Sige po. Okay na, sir, no?
Thank you.
Ngayon na nga lang ako kumuha ng booking na padala, nagka-problema pa. Madalas kasi sa mga booking na padala ay nagkakaproblema. Ang isang pinakaayaw ko nga dito, hindi mo pa nakukuha yung item. Yung sa drop-off, tawag na ng tawag. Pero ngayon, ang problema naman, binook na agad yung item, hindi pa pala nakabayad yung kliyente niya. Tapos ngayon, i-hold niya ako, tumawag nga siya at sinabihan ako na wag daw muna i-deliver yung item kasi hindi pa nagbayad yung kliyente niya. Aray ko talaga, sobrang abala, di ba? Yung sinabihan ka ulit na okay na ang lahat, pwede mo nang i-deliver. Pero pagdating mo sa drop-off, may panibagong problema na naman pala.
Tumatawag. Sagutin ko.
Bossing?
Hi sir, hello po.
Ay, kayo nag-drop off kanina, no?
Opo, opo, tama po.
Yes, question.
Yes po.
Nakita niyo ba yung mukha po nung nagbigay ng item?
Opo sir, bakit po? Ano pong problema?
Incomplete po yung gamit. Kaya habang maaga, I was wondering, since nakilala mo kasi, I was gonna pay extra. Like, magbibigay ako sa'yo ng extra, baka pwede ako sumama sa'yo, sana.
Opo. Ah.
Going back to yung pickup. So, I can pay you upright na, idoble ko na lang whatever you're supposed to earn ngayon. Like, i-cash ko na pag meet natin. So, habang maaga, gusto ko na, yung location po nila, nakita niyo ba na galing silang bahay or galing silang outside ng?
Opo. Bahay sir, bahay.
So, nakita niyo na lumabas sila doon sa bahay mismo?
Opo. Doon siya lumabas mismo sir eh. Tsaka may ano naman ako sir, may record po ako ng ano, may video po ako sa kanya. Kaya na,
Okay, so kita naman mukha niya.
hindi ko sure sir, pero palagay ko kita.
Okay, could you din, so yun nga, I don't really care how much I have to spend sa'yo as long as pwede mo ko i-drop off sa kanya.
Book ka na lang sir, basta hatid na lang kita doon para maayos lang kung problema niyo.
Sige, actually, are you familiar with the area? Kasi baka may local barangay.
Ah, okay, okay. Okay sir, sige.
Oo, baka you can drop.
Balik na lang po ako sir, balik na lang po ako doon. Nandito ako ngayon.
Hello, boss.
Ayun sir, nandito na po ako.
Okay, pababa na ako.
Okay sir, sige po.
Thank you.
So, nandito ako ulit sa hinatidan ko ng item. Tawag kasi ng tawag. Kaya sabi ko, mukhang may problema. Ay, hindi ko sinasagot eh. Kasi naghabol ako ng incentives, hindi ko sinasagot. Pero ayaw akong tantanan. Kaya sinagot ko ngayon yung tawag nitong binabaan ko ng item. At ayun nga, may problema. May problema sa pinadala sa kanya. So, syempre, nung sinabi niya yon para sa akin, kailangan ko linisin yung pangalan ko. Yun agad yung nasa isip ko. Baka mamaya, isipin nitong client na to, itong binabaan ng item na kakuntsaba ako na rider.
Kaya kailangan kong linisin din yung pangalan ko bilang isang rider dito kasi ako yung naging middleman. Kaya ngayon sasamahan ko siya kung saan ko binaba, asan ko pinick up yung item. At sabi nga niya, pakiusap nga niya na diretso kami sa barangay. I-hail na lang natin yung biyahe mo kasi ano sir eh.
Anong here? Gawin na booking?
Opo. Lalabas po na habal kasi pagka hindi natin ano, hinil. Number 009 15.
915.
Kung may sita, safe pa rin. Tara.
Kaya dito ay sinamahan ko nga siya kung saan pinick up ko yung item na pinadala sa kanya. At dito nga ay galing na din pala kami sa barangay. Yung sinusundan ko, yan yung responde ng barangay. Kaya papunta na kami ngayon kung saan ko pinick up yung item.
Pero, kasi nag-grocery daw.
Ilang minuto na din na nandito kami dahil hindi nga namin naabutan yung nagpadala ng item at yung barangay nga ay nauna na doon sa barangay hall at ako naman ay kailangan ng bumiyahe kaya nagsettle na lang ng obligation nitong sinamahan ko sa akin. At pagdating nga sa bayad ay hindi ako nagpabayad ng malaki kung magkano yung fare sa Move It Apps ay as is na lang din yon.